Guys, magandang tanghali sa inyong lahat. Kakain na naman tayo ng pananghalian. So, ang ulam ko pala ngayon is itong tortang talong. So, budgeted lang to guys or limited lang tong talong na inano ko, ulam. Tingnan nyo, yan lang po ang aking ulam ngayong tanghali. Yan. Tapos ang ating rice is Indian rice yan guys, no? Napakasarap yan. Yan. And may sausawan din po tayo, suka at tuyo. Yun po ang ating sausawan na may sili na suka. Tapos nilagyan ko siya ng tuyo. So, yan po guys ang aking ulam. Simple ulam lang po tayo ngayon kasi Thursday naman. Bukas is Friday, so wala tayong trabaho, off day natin. So, dito pa rin ako guys kumakain sa carpet, no? Nakita nyo, may carpet. Dito rin ako natutulog kasi maganda matulog dito, lalong-lalo na taglamig na. So ito mainit tong carpet. So ito po guys ang aking konting vlog ngayong umaga. Sana po guys suportahan nyo ako at panoorin nyo po ang aking mga vlog. So maraming salamat at magandang buhay. Thank you for watching sa aking vlog.